Siya ang kaibigan nyo, maaasahan, malayo man ay
Hello guys! My name is Jessa Mix Vlog. So, um, nandito ako para magbigay ng pasasalamat kay Tita Maria, Maria Lewis Vlog, ang kanyang channel. At uh, yung isang channel niya po is uh, Lewis Vlog. Ayan, Tita Maria, thank you so much sa opportunity na binigay niyo po na isa ako sa manalo sa iyong pa G L S. At ako po ay nanalo ng five thousand pesos, isa sa pinaka-grand prize. Sobrang thankful po ako sa iyong uh, channel kasi yung pera po na yun is uh, gagamitin ko po siya para sa aking uh, coming na panganganak. Kaya sobrang salamat po, Tita Maria. Talagang pinag-pray ko din po yun <laughs> na manalo talaga ako kasi wala din naman po akong work. Kaya sabi ko, pag ako'y nanalo talaga is sabi ko itatabi ko po siya. Tatabi ko po para sa aking panganganak. <laughs> Ang aking po ano is three months na po. Kaya thank you, thank you so much, Tita Maria. Sana po marami ka pa pong uh, matulungan sa iyong mga pa-G L S. At sana po isa lumaki pa po yung iyong uh, channel para po mas marami pa pong <clears throat> uh, taong matulungan pag ikaw po ay nagpapa-G L S. Ayan. Maraming maraming salamat po. Wish ko rin po nabigyan ka po ni God ng good health at uh, malakas na pangangatawan para po mas marami ka pa pong ma-share na tulong, lalo na sa mga warrior mo po. Alam ko po marami ka pong tinutulungan na mga warrior. Kaya yun po pinagpipray ko. Sana po bigyan ka pa po ni Lord ng lakas ng pangangatawan at lagi pong malusog. Ayan. Thank you, Tita Maria. Maraming salamat po. And God bless po ulit sa iyong channel.
Para sa kapwa ay di magbabago. Siya ang kaibigan nyo, maaasahan, malayo man ay matatawagan. Lin Lewis Vlog.